Gandang hapon mga kabakyard. Muli ay nandito tayo sa ating munting manukan upang i-demo kung paano ako mag-mix ng pakain sa manok. Ito ay 25 kilos na hagibis mga kabakyard. Saka 6 na kilong corn crack mga kabakyard. Kasi kung aasahan lang natin yon sa hagibis ay kulang yung kanilang mais. Kukunti. Kaya dinadagdagan ko sila ng sa 25 kilos, dinadagdagan ko pa sila ng 4 kilos na mga kabakyard, corn crack. Tapos hinahaluan ko rin ng 10 kilos na ano, yung Integra 3000. Pag ako nga pala nagpapakain kabakyard, kaya nahalo ko na siya dito sa hagibis, eh hindi ako nagbababad. Kasi pagka binababad, mabigat yung mga manok kabakyard. Pero yung hindi mo ibababad, dry feeding po kabakyard, ay bulto na magaan yung manok mga kabakyard. Tingnan nyo ang aking mga manok kabakyard. Nandito sila oh. Mga kabakyard, dito siya oh. Ayan. Oh, siya kabakyard oh. Ayan kabakyard. Bulto siya, mapupula palong. Oh, ito. Oh, tingnan nyo mga kabakyard. Ito ang aking mga manok. Yan ang pagkain ko sa kanila ay dry feeding. Hindi ako kabakyard nagbababad kasi bagay may kanya-kanya naman tayong diskarte sa pagmamanok. Ngayon kabakyard, kung sakaling gagayahin ninyo itong aking pamamaraan sa pagpapakain ng manok, ay salamat kahit papano ay na-share ko yung aking pagmamanok. Sa painom naman mga kabakyard ay umaga, isa, sa hapon, isa ang painom ko. At sa isang linggo, 3 beses ako nagpapainom sa kanilang Vitamin Pro. At ang ginagamit ko nga lang sa kanila ng supplement ay B12 lang kabakyard. Isang beses lang isang linggo. Yun lang, hindi ako nagtuturok ng manok kabakyard. Nagtuturok ako ng manok pag nagkukondisyon ako ng panlaban mga kabakyard. Kaya ayan o, bulto. 2 kaban ang binili ko ng pakain kabakyard para hindi ako mamumroblema.
Madali lang. Yan lamang, mga kabakyard. Sana nakapagbigay ako ng kaunting kuwan sa inyo sa pagmamanok, pagpapakain ng manok, ang content natin. Bago po matapos ang aking video, subscribe nyo po, mga kabakyard, ang munting YouTube channel ko. At paki-like at paki-share na rin po. At pindutin nyo na rin po yung notification bell upang sa susunod ko pong video ay lagi po tayong updated. Marami pong salamat, lalong-lalo na yung mga OFW. Salamat po sa inyo, mga senior citizen na mananabong. Salamat din po sa inyo. Marami pong salamat sa lahat, lahat po.